Ka bang may Kim and Paulo talaga? Ako naniniwala.
Mm.
Obvious naman, 'di ba?
<chuckles>
Pero eto ang nakakaloka, ang hindi obvious, bakit, bakit nga ba nag-post sa X si Paulo Avelino?
Actually, nag-unfollow
Ng ano yung, ah, ano yun, ah, ano nga sinabi niya sa, ah, sa X, eto, ah.
Ta try naman natin na 'wag tapusin ang pelikula.
Oo, ah, eto hindi para ano, para exact.
Parang gano'n. Magdi-disappear nga ba si Paulo Avelino sa My Love Will Make You Disappear?
Okey, ma-experience nga na ma-experience nga na hindi tumapos ang pelikula. Siyempre sinabi niya niyan nung Thursday, 'di ba? So nataranta lahat.
Nung Thursday, actually nung Thursday may shooting din sila.
Oo, pero kasi ganito oo, pero alam mo kasi biglang hindi na raw ipapalabas ng February.
Nag-post pa si Kim ng nasa set.
Ano bang sinabi da galit na galit ang mga fans sa ano, eh, Star Cinema.
Wow. Kasi nag-post si nag-post ang S M Cinema ng mga blockbuster movies na aabangan sa twenty twenty-five.
April na ang ano.
April ang nakalagay. Tapos a day after, ah, kinabukasan nun nag-post naman si Kim na nasa set siya tapos nilagay niya February twelve.
Oo, ano ba talaga? Ipapalabas pa ba ang ano, ah, My My Love Will Make You Disappear sa February twelve o sa April?
Aabangan natin ang My Love Will Will Make You Disappear. Mas parang mas bagay siya mas bagay siya sa Valentine's or malakas din naman kasi ang Star Cinema 'pag Black Saturday, eh.
Okey, pre-Valentine. Oo, pre-Valentine. Ah, pero yun nga, bakit kaya hindi ba matatapos, ano bang problema?
Mm. Kasi ka kauwi lang din ni Rufa Mae Quinto na part ng movie.
Oo nga na siyempre nag, ah, ano na si Rufa Mae, nag, ah, piyansa siya.
Mm. Nag-bail, oo.
'Di ba ako alam ko uuwi siya, 'di ba sinabi ko sa'yo?
Mm, da dahil nga hearing nila kahapon.
On oo nga, nung ano, nung Thurs Thursday, ano ka ba, oh.
Ay hindi, Thursday. Actually nandun nga dun si ano, eh, sila Neri at ano sa Pasay Regional Trial Court.
Oo nga.
Sinamahan siya ni Chito, pero unang
Oo nga, pero yun nga, ah, abangan natin iba namang kaso 'yan. Pero eto, ano nga ba, may sho-showing pa ba ang, ah, My Love Will Make You Disappear?
Mm. Actua at nag-disappear din yung mga pictures ng Star Cinema sa I G feed ni Paulo at in-unfollow din nila yung Star Cinema.
Ah, tinanggal niya? Ay, my gosh, pati daw si Kim, 'di ba? Ano nga ba kaya ang naging problema, maaayos kaya 'to?
Mm.
May sho-showing pa ba sa February twelve ang My Like Will ah, My Love Will Make You Disappear o talagang nag-disappear na ang movie sa February playdate at April na talaga?
Mm. My Love Will Make You Disappear. <laughs> Mm.
Naku, yan ang abang-abangan, tignan natin, 'di ba? Pero for Paulo to post that, there's really something masama.
Mm.